Hello po, magandang araw sa inyong lahat. Andito po ako pala ngayon sa bubong, nagtatapal ng mga butas dito sa bubong. Ito guys, ang tinapal ko pala ngayon, ito ang isang Vulcaseal, ang pinakamatinding pantapal sa bubong. Ito guys, maganda talaga tong pantapal na to, yung Vulcaseal. Kasi ito talaga ang matibay na pantapal sa butas ng bubong. Ito guys, uh, malapit na malapit na akong matapos sa aking tinapa, tinatapalan. Ito yung mga pako sa yero. Uh, sinasama ko na din pagtatapal. Kasi yung mga butas guys, dito lang sa gilid, uh, tinatapalan ko. Uh, pati na po, dinamay ko na din yung mga pinagpakuan ng yero para matibay din, para hindi na din dadaan yung tubig doon sa pinapakuan. Ah, guys, ah, ito malapit nating matapos ang ating pagtatapal ng butas dito sa yero. Ah, ito guys, ang tinatapal ko talaga guys, yung Vulcaseal. Ah, ito ang matibay na pantapal sa butas ng bubong. Ito na guys, yung natapos natin pantapal sa ating butas sa ating bubong.
Na sa yung ano natin gawa, pagtatapal ng mga bulkasil dito sa bubong.
Ah, ito na ang ang ating natapos. Oh, ito na guys, oh.
Ito na yung natapalan natin.
Ah, natapos nating pagtapal ng butas ng ating bubong. Ah, tapusin nyo lang guys hanggang dulo ang aking video.
Tapos, oh, na.
Maraming maraming salamat po.
Tapos ito yung ano, yung nasa gilid. Yung nasa gilid na yan, oh. Yung nasa gilid, ito. Ito, ito. Ito yung pinakamalaking butas dito sa ano. Ito. Tinatap tinatabalan, tinapalan natin maigi. Si sa C R to. Ito guys. Ah, kahit tanghaling tapat, tanghaling tapat andito tayo. Oh, sa bubong. Ito na. Tapos na yung pag ano natin. Andito tayo ngayon sa bubong. Ah, maraming salamat kasi tapos na ako. Tanghali na. Ano na, alauna. Ang tapat.
Maraming salamat sa inyong pagpanood sa aking video.
Bye-bye.